Oh, eto na po yung Katibawasan Falls in Camiguin. Oh, ne, kasama yung aking asawa. Oh, first time namin napuntahan ito. Nung bata ako, hindi ko to nakita. Ayan. Ang ganda guys. Napaka-nature. So, mataas po siya. Dudungaw ka po doon. And then, pwede, ayan, nakita mo yung kasabay namin sa sa Arden, pumunta rin dito. Ayan, mga foreigner yan sila. Marami pa. Ayan, pwede ka maligo doon. Ito ang pinakataas na, mataas na falls. Kasi yung Tuasan, mababa lang siya, mababa lang na onte. Nakita nyo yan kung gaano kataas yan. Ayan siya guys. Ang ganda. Napaka-nature. So, mahirap pumunta dito dahil ang daan ay ahon, tapos pababa, tapos paahon uli. Pero ayan, napakaganda. So, lalapitan na natin, no? Ito na. O, sige, mauna ka. Lalapitan na natin ang ating ano, buwis buhay ang pagpunta rito. Dahil yung Tuasan napuntahan ko na, yung asawa ko lang hindi. Sa bandang Catarman naman yon. So, dito kasi sa Tupsan, ibang palapit na tayo palapit guys. Ayan siya guys, ang ganda ng falls, napakalinaw. Kung malinaw kanina, yung Heart din naman, yung Arden is maligamgam siya kasi may ano doon, may spring na hot spring. Ayan guys, napakaganda. Ayan mga foreign, mga afam. Eh, uwi na sila. So kami papunta pa lang. Ayan. Nakatama. Malapit na ako na ang, ang taas ng punong kahoy. Hmm? May ibon? Nasaan na yung darling ko? Oh, kailangan ang, ang haba ng daan, oh. Diyan ka ta, saan tayo galing, oh. Taas, no? Kayo dito, guys. Pinagmamalaki ko ang aking hometown, Camiguin Island. Ayan, maraming mga afam dyan. So, mababaw lang yan. Pwede ka magsalom dyan. Ayan sila, oh. Ito ba yung tinutukoy mo? Sa baba lang tayo, Angelo. Doon, oh. Para hindi masyadong ano. Ah, nakita mo siya, ah, afam siya, oh. Hindi siya maligo. Ayan, dyan tayo galing, oh, mataas, no?
Ito ba yan? Hindi yan eh.
Hindi yan. Bilis naman sabi nasa entrance pa lang.
Mm. Mm, ayan, napakaginaw dyan guys. Kung kanina cold siya, ay hot. Ito naman napaka, ay, ito naman yung foreigner dyan. Mm, model siya guys. Ang dami nila guys.
Da sieht man gar nicht mehr so groß aus.
And then we can, ayan. Latag na tayo. Ayan, maglalatag kami kasi ano ko lang dyan. Ayan, mga bato-bato guys. Mag-iingat lang sa ano natin. Dahil tayo ay tayo ay may opera, baka tayo mapandul-pandul dyan. So, hindi tayo pupunta dyan. No? Dito lang tayo. Ayan, falls. Ah, ang ganda. Mm. Mm-hmm. Oh, nice. May fog na. So, hab pinawisan ako kasi naglakad kami. Naglakad, naglakad pala ako. Oh, nakita mo. Ayan. Oh, sobrang sobrang lakas ng pressure ng water, oh. Kaya may harang siya. So, hindi ko alam kung maliligo pa ba ako. Baka matangay ako ng tubig. Do, maliligo ka pa ba? Baka matangay ka. <laughs>
Malalim ba yan?
Ha?
Malalim.
Hindi. Mababa lang yan. Natatanaw mo yung tubig, oh. Pero actually, may ano siya, ma- masyadong ano dyan, ah.
Malakas.
Oo, ayan, may harang, oh. Hindi ka pwede dyan. Kasi mahirap na, delikado pag may ano, yung, alam mo yung malakas ang pressure. Ayan lang yung, ano niya, oh. Baka papunta ka sa kabilang, nangihigop kasi yung ano. So, iwas ano, kaya maghihigop. So, maulan-ulan ngayon, di maganda ang panahon. Kaya pinilit lang namin yan na makapunta dyan. Before we go there, mag manalangin muna tayo kasi naniniwala ako na ano, mahiwaga itong Tuasan na ito, ay um, Katibawasan. Like Tuasan. So, bago ako mag-ano, magpe-pray muna kami mag-asawa. And then, mag-enjoy lang kami guys kasi uwi na rin kami dahil three o'clock na. Okay. Ayan, napakaganda. Ah, sila, alis na sila eh. Nasaan na yung asawa ko?
Mm, sila. Sila mabilis lang sila ano kasi hindi nila kaya yung lamig, di ba? Mga kanding yan sila. <laughs> Ayan, mga foreigner, mga afam. So ngayon, mahina tayo sa malamig na lugar. O yan, nagtataka ka bakit siya nagtatagal dyan. Siguro nagpe-pray siya. Because you know, itong mga ano na ano is talagang nam na.